Anxiety, manhid sa mukha, at acid reflux. Anong gagawin? Doc, normal po ba ang naninigas o nanlalamig ang mukha ko kapag anxious ako? Tapos sabay kabog ng dibdib at parang may asido sa lalamunan. Baka GERD or heart problem na to. Kalma lang. Kapag may anxiety, nag-o-overreact ang nervous system natin. Kaya nagiging tense ang muscles sa mukha at leeg at pwedeng makaramdam ng pamamanhid o paninikip. Kasabay nito, dahil sa stress hormones, tumataas ang acid sa tiyan. Kaya lumalala ang acid reflux o gastroesophageal reflux disease. Pero tandaan, kung madalas na or grabe na ang simptomas, lalo na kung may nahihirapang huminga, matinding pananakit ng dibdib o pagsusuka ng dugo, magpatingin agad sa doktor. Anong pwede mong gawin? Iwas kape, soft drinks, at maanghang bago matulog. Huwag agad humiga pagkatapos kumain. Practice deep breathing and relaxation techniques kapag kinakabahan. Magpatingin sa psychiatrist kung tuloy-tuloy ang anxiety. Hindi lahat ng nararamdaman ay pisikal lang. Minsan, sigaw yan ng isip mo na pagod at takot. Kaya alagaan mo rin ang mental health mo. I-share mo to kapag minsan nararamdaman mo rin ito. Baka makatulong sa iba.